Hello guys, nandito po ako ngayon sa Angeles. Ah, isa sa mga sikat na kainan dito sa Baliba, ah, sa Angeles. Ito yung tinatawag nating Zack. Ito. Yan po, Zack. Zack Kitchen. Ayan po, dito po siya sa ano, twelve ten Fajardo Street, Barangay Angeles City po siya. Ayan, meron po silang unlimited guys. Samgyupsal na one hundred ninety-nine. Ayan.
Pinaltas na.
ten percent discount tayo. Oh, sir. Hindi.
Vlog. Oh.
Ini buri kong model, oh.
Napaka-basher ka na, Kuya Edward.
Sir, smile. Greetings.
Ano?
Di ba greetings?
Greetings?
Oo.
Ano? Greetings?
Oh, greetings.
Sabi niya, greet tapos thanks.
Sir, maliliw na ako. Malasing na ako.
Ah, malasing na.
Oo.
Eh, sige, greetings ko pa. Shoutout sa mga followers ni Poging Tarlac. Paki-follow po siya lagi. And share, the, share and like na rin po pare. Eh!
Siyempre, tayo.
Ano?
Ano pa, kuya?
Pinapag-M L nga ako eh.
Greetings?
Ma...
Happy birthday, Kuya!
Ika, Sai.
Happy birthday po, kuya.
Thank you.
Happy birthday, Kuya Pogi!
Yan na.
Bye-bye!
Hindi na kayo? Sige, sige. Ingat kayo na eh.
Bye.
Ingat, ingat kayo na eh. Wow, wow, ingat. Ingat. Salamat. Ingat.
Bye-bye, Chichi!
May lasing na ako. Bye!
Kabisa ako pang minute.